Hi mga idol, magandang araw sa inyong lahat. Welcome to my vlog, Lutong Masa by CHONA. Ngayong araw mga idol, mag-share na pud ko sa inyo og akong experience nung bata pa ako. Yung mama ko, sobrang love ako. <laughs> Hindi pa ako noon nakatikim ng palo <laughs> kasi hindi pa ako makulit. So, i-share ko sa inyo paano ko inalagaan ng mama ko nung maliit pa ako hanggang lumaki ako. Nakatikim ako ng palo mga idol, siguro yung edad ko ay nasa 10 years old or 11, 12 like this. Pinapalo na ako. Pero sa edad kong 1 to 9, 10, hindi pa ako napalo noon. Salita lang. So, isi-share ko sa inyo kung paano yung mama ko mag-alaga sa amin. Especially na sa akin kasi ako lang yung isang babae. Noon, tatlo pa lang kami, tapos nasundan ng dalawa hanggang naging lima kami. So mga idol, i-share ko sa inyo ngayon, yung mama ko, napakamaalaga yan sa amin. Nung maliit pa kami is sa pagkain, talagang inaalagaan kami noon ng papa ko. Pag kumain kami, talagang yung noong unang panahon mga idol, pag nagpakain sila ng mga anak nila, tawag nito, isang plato, yung plato dati, naalala niyo yung platong sartin tapos mabulaklakin. Favorite ko yun mga idol. So, doon nilalagay ng mama ko yung pagkain namin, nandoon na yung ulam. Pag isda yung ulam namin mga idol, gusto ko ulo. At saka ayaw ko na matanggal ang mata ng isda. Gusto ko nakakabit yung mata ng pirit. <laughs> Mata ng pirit, gusto ko nakakabit yun. Pag natanggal yun, ibabalik ko yung kay mama yung isda na binigay niya sa akin. Sabi ko, eh, ayaw ko yun, ayaw ko yun. Kasi nga, gusto ko nga yung ulo, pero buo pa. Buo pa. Ayaw kong tanggalan. Minsan binibiro ako ng mga kuya ko, tinatanggal nila yung ulo ng, yung mata ng isda. Eh, ayaw ko. Gustong gusto ko yung mata noon kainin kasi may litid ba? Yan ang ugali ko ng bata pa ako mga idol. So, sinishare ko lang sa inyo. So, yung mama ko nagagalit. Oh, inyo galawin yung pagkain ni Gigi kasi magagalit yan, iiyak yan si Gigi. Yan yung sabi ng mama ko. Tapos, yun, bibigyan kami. Oh, Gigi, pila kayo imuha. Ulo mama, pero dako. <laughs> Ganyan ako mga idol. So, bibigyan kami. Kasi dati mga idol, kahit mahirap lang kami, masagana kami sa pagkain. Saka yung papa ko, binubunggahan kami kasi alam nyo kung bakit. Pag pumunta daw kami, para pag pumunta daw kami sa ibang bahay, hindi daw kami maging matakam sa pagkain nila or maiinggit sa kanilang kumakain. Kasi nga, sa bahay namin may pagkain kahit mahirap lang kami. Yun ang sabi ng papa ko na pag pumunta kami sa ibang bahay, huwag kayong kumain doon ha. Umuwi kayo ng bahay nyo, dito kayo sa bahay natin kakain dahil may pagkain dito, dahil titirahan kayo talaga ng mama nyo. Yun ang turo sa amin ng papa namin. Kinalakihan namin yan mga idol. Ganyan talaga kami. Hindi kami basta-basta kumakain sa ibang bahay. Nung unang panahon, nung time namin. Iba na ngayon mga idol.
Tapos ngayon, pag kumain kami yun, binibigyan, bawat plato mayroon na kaming kanin, may ulam na, may sabaw. Lalagyan ng sabaw yung ano namin. Tapos paupuin kami, palinyahin kami doon sa may upuan. O, kain kayo tatlo dito ha, walang magulo. Pag magulo kayo, palo. Sabihan kami ng papa namin ng ganun. Ganun sila sa amin disiplina mga idol nung panahon ng kabataan namin. Disiplinado kami at saka mahal na mahal kami ng magulang namin. Tapos sa pagpaligo naman mga idol, yung mama ko, alam nyo ba, alagang-alaga ako ng mama ko. Hindi naman ako maganda, hindi naman ako maputi, maitim naman ako. Pero maniwala kasi hindi mga idol, hindi ako madungis nung panahon ng kabataan ko. Wala akong mga sipon dito, wala akong mga muta. Palagi ako ni mama inalagaan. Ayaw ni mama na madungis yung anak niya. Lumaki akong nakikita kung paano ako nililinis ng mama ko. Sinusuklay yung buhok ko, tinatalian. Kung may kuto ako, tatanggalin niya yung kuto ko. Hindi katulad ng, pwede ano lang nga sa ibang mga nanay, may nakikita ako na, bahala na, maraming kuto yung anak ko, bahala na yun sa kanya. Hindi nila inano. Pero yung mama ko mga idol, pag wala kaming pasok, lalo na ako pag Sabado, kinukutuhan niya ako, tinatanggal niya yung mga lisa, yung mga kuto. Tapos, pag maliligo ako, 8 years old ako noon mga idol, hanggang 10, pinapaliguan pa ako ng mama ko, sinusuklayan ako ng buhok ko. Tapos, alam nyo ba, hindi ko talaga makalimutan hanggang sa edad ko na 51 ngayon, yun bang magkakayod ng niyog, yung magkudkod ng niyog yung mama ko. Tapos, yung gata noon, pipigain niya, tapos ihihiso niya sa ulo ko, ibababad niya ng mga 3 oras. Tapos sasabihin niya, o Gigi, ato na ta sa sapa, maligo na ta. Pagdating doon sa <laughs> sapa, sa ilog, kasi malapit lang kami mga idol sa ilog, anuhan niya, papaliguan niya ako, maggagawa siya ng balon, tapos tatabo, ano siya ng tabo, tapos papaliguan niya talaga ako mga idol. Ganyan yung mama ko noong maliit pa ako, nung bata pa ako. Papaliguan niya yan ako, tapos sasabuhon na niya yung ulo ko, shampoohan na yan, dalawa. Pagkatapos magdala-dala yan siya ng suklay, susuklayan niya yan ako. Tapos itong mukha ko, kuskusin niya yung mga labakara, yung face towel, luguran niya ko og bato, mga kilikili. Mama ko sobrang malinis. Pagkatapos ako niya paliguan, pamutulan niya yung kuko ko. Ganyan siya mag-alaga ng mga anak niya. Mga idol, nung maliit pa kami, sobrang maalaga yung mama ko. Tapos yan, yung baga, pagkatapos niya na ako paliguan mga idol, pabihisin niya yan ako. Yun, ganyan ang mama ko magpaligo sa akin. Simula 1 to 10, ganun siya mag-alaga sa akin. Talagang pinapaliguan niya pa ako, sinusukla niya. Lalo pag pumunta ako ng eskwelahan, talagang siya yun, sinusuklayan niya pa ako, bibihisan niya yan ako. Tapos yung mga damit ko na yung, kasi ako mga idol, sabihin ko sa inyo ang totoo, Hindi kasi ako mahilig sa damit na bago. Ewan ko ba, kasi siguro dahil sa ano nila, yung sabi nila yung lihi. Ewan ko kung naintindihan niyo sa Tagalog, yung lihi ba. Nalihian kasi ako nung maliit ako, pinahiga ako ng paglabas ko sa sinapupunan ng mama ko, ang sinapi nila sa akin is lumang damit. So, naniniwala ako noon mga idol. Talagang totoo pala yun na pag manganak yung asawa mo or yung nanay natin, tapos pinapahiga tayo sa damit ng papa natin or magiging love na love natin sila. Tsaka ano, hindi tayo mapili sa anumang damit, hindi tayo maging ambisyosa. Kasi ako talaga mga idol, ayaw ko dati magsuot ng bagong damit. Kahit may bago akong damit, sasabihan ko yung mama ko, tahiin mo yung butas ng damit ko. Kasi iyan ang gusto kong suotin. Pupunta doon sa piyestahan, pupunta doon sa may kasalan. Sabi ng mama ko, hindi, may bagong damit ka doon. Dili ko. Sabi niya may pato-pato yung kasi dati dito may mga design-design, yung mga pambatang damit. Sabi ko, ayaw ko, gusto ko yung luma, yung may butas. Tapakin na mama kay mas gusto ko yun. So walang magawa yung mama ko, mas gusto ko yung tinapakan na damit suotin papunta sa mga may mga okasyon, piyestahan o may mas gusto ko yun nung bata pa ako, mga 8, 9. Ayaw ko magsuot ng damit, nahihiya ako magsuot ng bagong damit mga idol. Ganyan ang ugali ko noon. So yung mama ko, tahiin niya rin yung tatapa. O, tapos na G, oh, suotin mo. Masaya na ako doon mga idol, na tinatapakan ng mama ko yung damit ko, <laughs> yung may butas. Mas gusto ko yun suotin kaysa bago. Yung bago, tatago ko yun pa. Kahit dati, bibilhan niya ako ng headband. Hindi ko susuotin yung headband ko, nahiya ako. Sasabihin ng mga tao, wala si Gigi, may bagong damit, may bagong sandal, may bagong headband, may bagong tali ng buhok. Alam niyo, gumaganyan ako sa tabi kasi ayaw ko, nahihiya ako. Hindi ko gustong sasabihan nila ako na bago yung damit ko. Mas gusto, oh, G, gwapo lagi ni imong sinina, bisan luma na. Yun, may makikita niyo yung smile ko. Pero yung ano, yung pasuotin mo ko ng bagong damit, hindi. Kaya mga idol, naniniwala ako sa kasabihan na pag ang anak mo'y pinapahiga mo sa lumang damit paglabas niya dito sa mundo, talagang hindi siya maambisyosa. Yung tama lang kung ano yung mayroon, magsikap siya. Pero yung sabihin kahit yung maiinggit, hindi yan ugali ng mga bata na pinapahiga doon sa mga lumang damit na yan ang pinupuna sa kanila paglabas nila, lalo na yung damit na ano ng nanay, ng tatay, na ipahigain sila doon. Kumbaga, unang kumot nila yung damit ng tatay nila or nanay. Naku, sobrang love na love nila yung nanay nila. Katulad sa akin. Nasa malayo ako, oo, malitang ako, pero love na love ko yung mama ko. Hindi ko lang pwede ipapakita sa puso ko lang yun. Tuwing magpipray ako, number one yung mama ko yan. Inaano ko talaga sa Panginoon palagi. Every night, kahit napagod ako, Pagpipray ko niyan, kasama yung mama ko. Hindi pwedeng mawala yan sa praying ko. So, mga idol, naniniwala ako sa kasabihan na pag nanganak ka talaga, tapos yung anak mo, pahigain mo dun sa malinis mo na damit na luma. Yung ginagamit mo pa, pero yung uranay ba, kumbaga pang bahay mo, doon ibabalot mo yung anak mo. Naku, yung anak mo, hindi yan mapili sa damit, kahit ano ipasuot mo. Maniwala kayo. Pero pag bago ang ipapasuot mo, paglaki niya, napaka-ambisyosa kung anong makita niya sa mga kakilala niya, gusto niya, mayroon din siya. Pero pag yung bata na hindi mo talaga sinanay sa mga bago, paglabas niya, nako. Yung mama ko mga idol, sobrang ano yan, mapagmahal sa akin. Pero nung lumaki na ako, nandoon na yung disiplina, mga 11, 12, 13, 14, pinapalo na talaga ako. Kasi malaki na ako eh. <laughs> So, tsaka dati mga idol, yung mga lola ko at lolo ko, love na love nila ako kasi alam niyo kung bakit. Ako yung madali nilang utusan na apo na hindi magrereklamo pag inuutosan. Yung iba kong mga pinsan, tumatakbo sila pag nakita nila yung lolo namin. Kaya yung mama ko dati, pag pinalaba ako ng lola ko ng isang sako, galit na galit kasi nga, sabi niya na, napapagod ka na. Sabi ko, sige lang, good ma. Tabang man ako kay lolo na ako, laban ako ilang sinina. Alam niyo ba mga idol, pag inutusan ako ng lolo ko dati, hindi, kasi bibigyan man nila ako ng pera. Ganun ako nung bata ako, hindi ako nagrereklamo pag lolo ko. At saka yung mama ko, siya yung minsan nagrereklamo. So, yan ang kwento ko sa inyo mga idol na nung panahon ng kabataan ko is yung mama ko sobrang love niya ako at saka gustong gusto ko yung mga ginagawa niya sa akin na hanggang ngayon na memorize ko pa kung ano yung mga ginagawa niya sa akin, yung pagbibihis niya sa akin, pagsusubo niya sa akin kumain, yung pag umalis kami, sinusuklayan niya ako ng buhok. Naalala ko yun mga idol. Kayo, ganyan ba ang mama niyo? Pag marami akong kuto, kinukutuhan ako ng mama ko, tinitingnan yung buhok ko, sinusuklay ako. Pag nakita niya madumi yung damit ko, bibihisan niya ako. Ganyan ang mama ko nung kabataan niya mga idol. So, sa susunod, abangan niyo mga idol, yung mama ko, bago ko makalimutan. Sa totoo lang, no? Simula mga 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pag dumumi ako mga idol, kahit antok na antok yung mama ko, pag naihi ako, ginigising ko yung mama ko para bantayan niya ako na magpupo ako sa labas kasi nga iba naman sa probinsya, di ba? So sabi ko, mama, bantayan mo ako kasi naiabat. So si mama, mag-upo yan siya mga idol. Alam niyo ba pag nagdumi ako, 1 AM, 12 AM, 1 AM, 2 AM, Gigisingin ko talaga si mama ko kasi nga dudumi ako. Kaya alam nyo ba, kahit mangihi ako, mabantayan mo ako. Sabi niya, si papa mo na, sabi ko, ayaw ko, mas gusto ko ikaw. Dalawa kami ni mama doon sa ano, sa labas. Eh madilim. Alam niyo naman ang bukid, walang kuryente. Kaya si mama ko, grabeng sakripisyo yan sa akin mga idol nung bata pa ako. Sobra-sobra pag umihi ako, pag dumumi ako ng madaling araw, obligasyon niyang gumising kahit malaki na ako. 9, 10, ayaw kong lumabas ng bahay kasi madilim. Kaya yung flashlight ni Anghing Papa dati, kasi yung papa ko mga idol is patay na, yung flashlight ni Anghing Papa, laging may bagong baterya kasi madaling araw nga ako nagdudumi at umiihi. Nanggigising ako ng mga tao, especially yung mama ko. Kaya laging napupuyat yung mama ko. Kaya nung tumanda siya ngayon, binibigay ko sa kanya yung anong mayroon, kung mayroon ako, binibigay ko sa kanya. Hindi ko pinagdamutan yung mama ko. Kaya sa mga taong nagsasabi, di ko love yung mama ko kasi hindi ko pinagawa yung bahay. No, mga idol. Love ko yung mama ko. May inuuna lang ako. Katulad ng yung sabi kong munting tubigan ko na konting pera pagkakitaan niya every month. Hindi na siya maghirap ng maproblema sa kuryente. Inuuna ko yung pagkakitaan ng konti. So yan lang mga idol. Sinishare ko lang sa inyo dito sa aking vlog kung gaano yung mama ko mag-alaga sa akin nung maliit pa ako. Abangan niyo ang iba ko pang mga kwento tungkol sa lolo ko, sa mga auntie ko, sa mga kapitbahay namin. Kasi kasama din yan sila sa kwento ng buhay ko nung panahon ng kabataan ko. So paalam na sa inyong lahat. Maraming salamat at huwag niyong kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel at saka meron akong page mga idol, Lutong Masa ni CHONA, paki-follow niyo ako at saka isa pang page ko na CHONA Tanyugulada, paki-follow niyo rin ako. So salamat sa panonood niyo. Bye bye. Thank you for watching. Love you all.